Dito tayo guys sa ano, sa may Future Dimension yung aking kasama. Gumagabi na yun yung sasakyan nyo eh, oh. Yukon GMC. Ayan naman yung sa atin guys, white. White, white. Ayan oh. Future Dimension. Andito yung amo natin guys sa ano na yan. Sa loob niyan. Ayan. Tayo naman dito lang sa labas. Mag-aantay lang tayo dito. Mag-aantay tayo hanggang alas 2 ng madaling araw. 2 to 3 ganyan ang antayan natin. Ay, oo. Oh, napakalungkot dito guys, oh. Wala man lang dumadaan. Walang dumadaan dito ng sasakyan. Kami lang yata yun. Ayan, dumidilim na. Dumidilim na, dumidilim. Wala ba tayong plus sa cellphone natin? Ayan, lumiwanag din konti. Pagkat madilim. Saan ang plus? Walang plus, minus na lang. Lakad. Madilim na, madilim. <clears throat> Ang lugar na to, napakadilim. Yan, may mga tent doon. May mga tent. <clears throat> Exercise lang tayo dito. Lakad-lakad tayo. Yan. Pag baguhan ka dito, talagang ano, talagang maboboryong ka. Pupunta ka sa ganitong lugar, tapos homesick ka, ewan ko lang. <laughs> No. Ewan ko lang, pag homesick ka, pupunta ka rito. Pag hindi ka nabuwang. Ayan o. Buti ako sanay na ako rito sa ganitong lugar. Kahit saan tayo mapunta dito, sanay na tayo. Ayan o. <clears throat> Dito lang, ikot-ikot lang tayo dito.
Ikot-ikot. Ayan, may motor. May motor, may motor, may motor. May motor parating. May motor parating. Deliver. Yung kasama ko nandun lang yun. Tatambay. Oh. Ito yung aming service, guys. Ayun yung kasama ko yun. Sadik! Kabalal! Guys! Ayun yung ating kasama. Itong kanyang sasakyan. Ayun naman yung sa akin, black and white. Ay, kapagod din maglakad-lakad na. So, hanggang dito lang, guys. Thank you for watching. Good evening again. Thank you so much.